Sa panahon ngayon, halos lahat tayo ay nakatutok sa ating mga screen, mapa-cellphone man ito o computer, mula umaga hanggang gabi. Pero paano kung ang labis na pagkahumaling sa social media ay maging sanhi ng isang kakaibang pangyayari? Ito ang kwento ni Mia, isang babaeng nalunod sa virtual na mundo. Isang scroll pa sana, pero yun na pala ang huli. Ito ang huling scroll. Hello po sa ating mga tagapakinig ng D J O Horror Stories. Isa na namang kwento ng katatakutan at minsan may katatawanan. Pero huwag po nating kalimutan na ang kwentong ito ay kathang-isip lamang at ginawa upang magbigay aliw sa mga nakikinig. Sa isang tahimik na baryo, may isang babaeng ang oras ay umiikot na lamang sa pag-scroll ng social media. Ang pangalan niya ay Mia. Ang dating masiglang tahanan ay napuno ng kalat at katahimikan dahil sa isang nakakabaliw na adiksyon. Ngunit hindi niya alam, may bagay na darating na magbabago sa lahat. Grabe! Ang ganda ng beach na to! Next week na lang ako maglalaba. Saka na lang din yung mga report na yan. Hmm, teka. Sino kaya ang bagong nakafollow sa akin? Hindi niya namalayang nasusunog na ang kawali. Mabilis siyang tumakbo, ngunit hawak pa rin ang cellphone. Hala! Ano ba yan? Oh my gosh! Oh my gosh! Dumating ang matalik niyang kaibigan, si Carla. Si Carla ang tipong palaging nasa tamang landas. Siya ang nagsisilbing boses at konsensya ni Mia.
Mia, ano ba? Ang daming kalat dito sa bahay mo. Halos hindi ka na nakakagalaw dahil dyan sa cellphone mo.
Relax ka lang, Carla. Para namang magugunaw ang mundo. Kailangan kong makita ang mga latest trends ngayon.